Ano yung kinilaw? Yung binababad ko. Guys, at kami po ay nakauwi na po ni Melot. Kaya aming iaayos lang po itong aming pinamili. Hi guys, ngayon po ay papunta po kami ni Melot sa bayan at kami po ay mamamalengke. Dahil ako po ay mag-grocery po muna ng kaunti dito sa bahay. Bili po ako ng mga gulay at ng mga kaunting mga dilata ko. At saka po mga karne, pangulam ko. At ayan po, at gusto ko po ulit magpasalamat sa mga aking mga subscriber at viewers. At dahil po sa inyong panonood ay ako po ay nakakapag-grocery po dito sa bahay. Ayan po, dahil din po sa tulong po ninyo at sa pagsuporta po ninyo sa akin. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ayan guys, at nandito na po kami sa bayan. Kami po ni Melot ay papunta na rin po ng palengke. Saan tayo doon sa pinagbibila natin?
Sa ano muna tayo sa palengke?
Dito na po kami ni Melot sa bayan. Kami po ay mamamalengke po muna ng mga pangulam tulad muna ng mga karne at mga gulay.
Pero dito may labs. Parang yung iba yung wala na eh. Ito pala. Magkano po ang kilo sa manok? 230. 230 po. Ilan? 2 kilo. 2 kilo po. Opo. Ha? Oo. Ano po? <laughs> Pang-adobo na lang.
Tapos kinikilo na po ni ate yung karne.
Dito lagi kami bumibili ng manok kay ate.
Flor at Arlene. Flor and Arlene. Ang pangalan naman ni Mama, Flor.
Magkano po ang kilo sa Taybalunan?
Parehas lang.
Ah, parehas lang po.
Maliit lang yung pagka-chop.
Oo.
Okay na.
Oo. Kahit yung iba po yung medyo malaki po.
Ayan po at...
Pinapacheck na natin. Ano pa bagang bibili natin? Baboy.
Ha?
Aray!
Aray. Nagtitinda po dito si Natdo.
Ha?
Nagtitinda po.
Ay, hindi na nakita ni ate.
Hindi nga po namin nakikita si Natdo. Hindi na muna tayo bibili ng isda at sila mamay kabibili kala Tita Haisen.
Mainit pa rin. Hapon na.
Hindi mo ginawa nga.
Magkano po?
Oo, sige po. Yung iba'y nagalis na han eh. Doon na kaya sa dulo. Wala. Wala na. Doon sa dulo.
Chicken wing. Puro manok.
Pusit, may pusit. May daing din na bangus.
Kami po ay bumili na rin po ng karne ng baboy. Pang-stock po dun sa refrigerator.
Papachop na rin natin kay Kuya han eh.
No.
Kahit pansigang, pwede kapag mag-aadobo, eh, liitan na laang. Wala na po kayo kuyang baboy.
Ay, meron pa. Ako lang ito na.
Ah, palis na po. Yung iba ay sarado na han eh.
Mm.
Kaya tayo kitang,
Oo, daming isda.
daming isda nga.
Pati bisugo. Ito
Parang ito yung masarap ano ah, iprito o sinigang.
yung kinakawin natin.
Di ba ito yung tanigi?
Yan, hindi yan.
Tanigi.
Yan tayo.
Oo, ang mga salmon. Oh, tingnan mo.
Salmo.
Laki nito.
Ano yan, tilapia.
Lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Lakihan eh.
Kami naman po ni Milot ay pupunta po dun sa may gulayan. Oh, kapagod, mainit. Kami po ni Milot ay pipili po dito ng kalabasa.
Parang yung mga ganun ay malalagkit, ganun kaliliit.
Parang ibang hugisan eh.
Masarap lang, oh, masarap lang din na yan, ano ah, ginisa.
Bisa.
At pwedeng pwede kay Teo. Magkano po ate ang kilo dito? Ha? 60 po ang kilo. Dagdagan na natin.
Naman, sulit ka naman din yan.
Huwag na kaya itong isa. Pili tayo ng medyo malaki para sulit pag tatalog.
Ganyan mga itsura niya.
Hawak. Yan. Ay.
Ano po?
Yan. Gano'n po ang tali sa mustasa?
15, ma'am.
15 po.
Pabili ka din. Magkano po dito sa kalamansi? 15. Pwede bumili.
Bili tayo ng dalawang tali. Parang masarap ay kinilaw ng ganito.
Magkano po? 35 yun.
Tsaka po dalawa po nito.
Pare, kinilaw, yung pinababad ko.
Oo, yung luma.
Tira mong prito.
Yung luma.
Hindi naubos mo eh. Pero hindi
Ah, sige, pag may natira sa tila.
Lakad na lang tayo.
60 daw. At sina mamay mahilig maggulay ng ganito. Apat na paraso yung 60.
Magkano kilo kamatis?
Ito po ate. Sige po.
Andito na po kami sa grocery at kami po ay mabibili ng mga dilata.
Tara. Kuha po tayo ng mga Century. Tsaka ng 5-5. Tsaka mga 5-5. Na alin ng mga ibang 5-5. Ito mga apritada.
Aha.
At saka sardinas.
May sardinas sa taas.
Bado, baba. Kuha ka din ng hotdog. Kuha rin tayo ng tosino. Dito sa kabila, oh. Tosino.
Ilan?
Hindi ko alam sa iyo.
Tapos tig to zero. 2, 3, 4, 5.
Yan, tara. Huwag na yan.
4.
Ay, mantika. Isang 1.5 na mantika.
Ano po?
Kwarto sa loob.
260 na pala ang isang 1.5 na mantika. Ayan po't bali, magbabayad na po doon si Bal. Kami po ni Balay dito po bumili sa AC Sumailo.
Ito na po yung aming pinamalengke.
Kasya baga? Ay, sisilid mo na laang. Para magkasyahan eh. Nabayaran mo na itlog.
Oh, init. Init, init.
Baka magtuloy yung karne, wag mo nang ilagay. Isakay mo muna ayan, han eh. Bago yung karne. Inayos lang po ni Balay yun pong mga binili po namin. Maliwanag pa din naman. No? Hindi tayo ganun ginabi.
Wala ko muna.
Ito, sasabit mo. Ito kayo may hawak na itlog. Baka mga basag. Ang itlog.
At tayo po ay binabalot na po ni Kuya. Ayan po ang aming biniling itlog. Kami rin po ni Melot ay ginabi na. Anong oras na?
May liwanag pa.
Yung iba pong tindahan ay sarado na. Maaga po yata nagsara. Parang ibang may ang mantika ayan o panghugis ng plato.
Kulay ng mantika. Mantika. Parang yung nabili nating mantika, ganun ang kulay sa isa.
Siguro yung mantika babo yung ano.
Coconut. Coconut daw. Baka mga basag.
Tapos na po kami nag-grocery at kami rin po ipauwi na rin. Gabi na. Ha?
Let's go. Mamaya't may motor. Tandaan. Ganda ng kulay ng ulap.
Hi!
Hello.
Saan ka punta? Teo?
Kaya patuloy kong mamahalin.
Saan ka punta, Teo?
Wala, kabila na kami. Kami lakad.
Kami nag-grocery, Mama.
Wow!
Guys, at kami po ay nakauwi na po ni Melot. Bali, aming iaayos lang po itong aming pinamili.
Wow! Ang tayo bumili ng Yakult. Ngayong aking tayo pasakit-sakit.
Wala.
Mahal! Hello! Mabait lang. Ikaw?
Mabait lang po ako. Hindi po ako nag-iiyak. Ay, itlog yan, baby. Baka mabasag.
Kami po, Mama, nag-grocery.
What?
May mga gulay po diyan.
Oh.
Mahal na po pala ngayon ng mantika, ano?
Ayan.
Oh, mahal ang mantika. Huwag malikot, baby ko.
Meron po ditong ano, gulay.
Oh, parang pwede ang kalabasa sa mahal namin.
At saka mantika. Meron din pong ampalaya. Ito po yung 60 pesos apat.
Mura ang kilo ngayon ng ampalaya.
Teo, asan yung pala ni Teo?
Mateo, kanina pa nag-aabang. Ang aming binata. Huwag malikot ang mahal ko. Dahil na, dahil na, dahil na. Huwag malikot ang mahal ko. Itlog yan, baby. Itlog.
Yung iba nga pong tindahan ay nagsasara na hapon na.
Oh.
Wow.
Meron din pong
Ano kaya ang sa mahal ko? Wow. Ano kaya ang sa mahal ko?
hotdog.
Ano kaya? Ano kaya si baby ko?
Meron po dito mga dilata. Saan pala natin ito ilalagay? Iaayos.
Yung mga dilata ay... Mama, saan po yung mga dilata? Doon sa gilid, sa may kalapit ng ano.
Sana yung isa ah. Apal ka, no? Oh, lakad! Dali ka dito! Halika, dali! Lakad dito! Come to Lola! Halika! Halika, dali! Halika! Lakad!